Mura nang ibinebenta ang mga parol sa Christmas Capital of the Philippines na Pampanga. Pamasko na raw nila yan sa mga gustong humabol sa pagde-decorate ngayong magpapasko. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Isang linggo na lang, Pasko na. Eh may Christmas decors na ba kayo? Kung wala pa, it's not too late, mga kapatid.
Kumikislap ang Christmas Capital of the Philippines sa San Fernando, Pampanga dahil sa iconic paroles nito. At dahil sobrang lapit na ng Pasko, regalo na raw sa mga last-minute buyers ang pampaubos prices ng parol. Kwento ng magpaparol na si Justine, August pa lang daw ay mano-mano na nilang ginagawa ang mga parol na binibenta nila. Marami na rin daw silang naibenta kaya bawi na ang kanilang pinuhunan. Pero higit sa lahat, worth it daw ang lahat ng kanilang pagod.
Napakasarap ng pakiramdam nun, ma'am, na dadayong ka ng ibang tao para lang makabili ng binibenta mong parol, ma'am, di ba? Para sa amin, hindi namin hihintayin yung pagod na yun, ma'am.
Sa ngayon, ang presyohan ng 14 inches o mga mini parol ay 800 pesos to 1,500 pesos na lang. Ang 16 inches naman ay pumapatak na lang ng hanggang 1,200 pesos. Ang mga 25 inches naman na laki ng parol ay nasa 1,800 na lang. Habang 2,500, 3,800 at 4,000 pesos na lang ang medium size na parol. Sa mga naglalakihang parol naman, naglalaro na lang ang presyuhan sa hanggang 10,000 pesos depende sa design na mapupusuan. Mas mura na ito kumpara noong mga lumipas na linggo at buwan.
Mas binibigyan na lang namin ng puntasya yung mga mamimili na yung kulang yung budget, ma'am, ganon. Kaya kadalasan, pagtungtong na ng December, halos binababa na namin konti yung presyo namin dito. Benta namin na last month, nasa 3,000 sila, ma'am. Nasa 2,000, tapos nasa 1,800. Kaya malaki na yung binaba nila.
Pwede pang mamili sa klase ng parol. Merong gawa sa plastic, ang sikat na kapis at tela. Pwede ring mamili kung warm o colored lights ang display ng parol. May steel standees with LED lights din na nasa 3,000 pesos hanggang 12,000 pesos ang presyo, depende sa design at tangkad.
Kaya ngayong magpapasko, kung kaya naman, mas masarap salubungin ang pagsilang kay Kristo na may magaganda at makukulay na parol. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.